So ayan guys, papa-welding tayo ng bracket. Ayan, oh. Putol. Naputol yung ano, pinakakabitan ng upuan. Ayan dito, oh. Naputol na eh. Crosswind. Sakit ng crosswind. Ayan, manipis lang din yung ano yun. Pagka magpapa-welding ng hindi maganda, nasisira yung ano, yung bracket niya, nasisira. Ito, insulation ano? Ayan, may rubber pa siya, oh, rubber, oh. Ayan. Ito meron dito. Pag winelding kasi to, ang kalalabasan ganito eh, oh, sa nipis ng pinaka ano niya. Nasusunog siya, oh, ayan oh. Ayan oh. Manipis. So kailangan professional yung titirada. Ayan oh, sunog oh. Punit na oh. Eh since ito ay ano, ito yan siya oh. Ayan, original no. Bracket niya. Ayan. Pagka welding di maganda, pupunit. Ayan. Lalagay yan doon. So, patirada ko dito sa mga expert. Ayan. Ayan oh. Ayan na siya oh. Ayan siya oh. Ayan. Papaayos natin. Mamaya makikita natin kung gaano yung itsura niya kung pagkaayos niya.